Ayan, mega mega love shoutout po. May naisip ako. Wait lang po ah. May naisip po ako na gagawin. Dahil po napatambay ako kay Ma'am Chel at nandun sa FB Live. Naka-receive tayo ng GCash. Tapos iaano po natin, ipaprank natin si Mother kasi nagsasanay daw po siya ng pampalibang niya raw eh ano, pampaantok, Mother.
Sana all.
Teka lang po ah. Ang pangalan ba ni Lucinda. Tatawagan po natin. Ayun, naka-online. Ayan.
Oh my God!
Sana po, sa mga ano po, hindi na ako magpapakita. Mamumuisit lang tayo. Tawagan natin. Ito, nakahanda na po.
Sana
Hello?
Hmm.
Ano ginagawa nyo?
Hindi nakahiga na.
Gusto nyo maglaro?
Oo.
Oh, mag-open cam.
Nanalo ka ba?
Mag-open cam kayo. Saan ako mananalo?
Sana all.
Hindi naman ako nagsusugal.
Eh,
Nanalo lang ako doon sa palaro na sa live. Gusto nyo 200 pesos?
Sabi ko, be.
Oh my God!
Oh, ano yung number? Kabisado niyo yung number niyo?
Wow!
09.
Ayan na po. Oh, sige, send na number.
I-open niyo yung camera niyo nang makita kayo sa... Baka kala, nandadaya ako.
Naku po, baka ka.
Ano, bisa, mabago iisip ko.
Ayos ka. Yan ang number, harapin ko.
Banggitin niyo yung number. Eh, naka-live ako. Eh, ayaw niyo banggitin yung number. Ayan, meron po tayong laman yung GCash. At titingnan natin kung tatanggapin nga. Kanina po kasi, ay, pinatay. Saglit lang. <laughs> Sinend yata yung number. Saglit lang po. Ito po, dali-dali pong tinatype yung number. Ang bilis. Ayan, tatype muna natin para matuwa. Bigyan natin ng 200 pesos. Naiinip po yung aking mother. 0960 60 67 355. Ayan. Bigyan po natin ng 2,000 pesos. <laughs> Charot lang po, char. 2,000, pang ano lang po, pang libang.
Gago!
Kanina kasi abot ang mura. <laughs> Eh nagtanong kung may laman. O, ayan na, isesend po natin. Ayan. Tawagan uli natin. <laughs> Ayan. Dali-dali na po yata naglaro. Na-receive nyo na.
Oo.
Hiyang-hiya ah. Oh, sige, sige. Ayan. Babay na at laruin nyo na. Ayan, maraming maraming salamat po pala dun sa mga last chatter po na nasasalihan ni Kuya Au. Sabi ko nga po, hindi po natin kung ano man po yung nare-receive natin na last chatter or paano ba, last chatter tsaka sa mga pahula po na napupuntahan ni Kuya Au. Ayan, inaano po natin, isinishare natin. Paano po, maraming maraming salamat po at pang ano lang po ito. <laughs> Paprank ko sana, kaya lang eh konti lang po yun, kung libo, kung libo man lang po sana or higit libo, di ba? Po pwedeng ipamprank kay mother, sa aking nanay ko po tsaka sa aking pamangkin. Paano po, babay-babay na po at punta na tayo sa mga live.